So what's up guys? Nandito naman kami ngayon dun sa mag-aama na pinabubungan ng ating sponsor. Kasama ko ang aking uh, uh, videographer.
Eh, wala pa yung damit.
So pupuntahan namin para mabigyan natin ng update kung ano pa, kung ano na nangyari. Kaya samahan nyo ako, let's go! So okay na pala siguro. So ayan na ang kanyang bubong. Ang ginawa na lang pala, uh, tinanggal na to. Ililipat na lang doon. Kuya! Ano kaya? Ano? <laughs> Ito na yung naging ano. Ano ang nangyari? Kulang pa?
Oo. Kaya ngawit ako anahaw.
Ah. Nakuha na. Ito, hello!
Uy.
Hoy, kamusta? So, hindi na pala ni Kuya ginawa to. Gumawa na lang si Kuya ng bago kasi mas mahirap daw pag inano pa.
Bago. Oo, oh, ay, wala na rin yun, di ba?
Mm. So, ito na lang, ito yung ano niya. Hoy, parang
Ayan, napatapan mo. Liliit kasi yun. Ayan, oh, sarili na kong kawit.
mm, yan.
Sariling kawit ko na yan.
So, ayan na. Ayan na yung mga bata. Hello!
Andyan, andito pa rin, di rin dinala ng nanay.
<laughs>
Iwan din.
Ayan, ayan yung ano, yung bubong. No, gumawa na lang siya. So, sinira na nila to. Sinira na. Lang sila dito ng panibago si Kuya. Tsaka ayan, ayan. Ililibot natin.
Ito sa'yo sa
Ay, to turn ka. Ayan. Ito medyo pa kulang. So, ah, uh, madam, ayan po po. Ayun. So, kasi medyo ano, hindi natin alam yan. Kaya, siya lang din nag, nag ano.
Oo.
Medyo mataas naman ah. Kaya maganda. Ah, update lang natin sa mga batang to. Hello. Appear. Ayan, ano sila oh. Tapos ito yung bahay nila. So medyo ano pa.
Ang dingding yun.
Yung update no, uh, ma'am, ito po yung ano natin. So maraming maraming salamat dun sa nagpabubong kay Madam uh, Lynn Potenciano. Yun, maraming maraming salamat. So yun lang guys. Ingat tayo. Peace out. Yun nga guys, uh, konti na lang yung kulang ng bubong ni Kuya. Pero nabubungan na. So may update na talaga tayo. Uh, bumili na lang ng kulang na ano, na anahaw. Kaya maraming maraming salamat kay Ma'am Jonalyn uh, Potenciano. Maraming maraming salamat from Australia. Siya yung nagpabubong ng bahay ni ni Kuya nung tsaka yung mga bata, no. Yun lang guys, at maraming maraming salamat sa mga Dadaan na ng video na to. Sana po huwag niyo pong skip ang ads para sa mga susunod nating mission ay meron tayong fund na para sa tutulungan natin. Yun lang guys, at maraming maraming salamat. Peace out!